Na naman nga po tayo mga kaisla at muli pong nagbabalik. At nandito po pala tayo sa machine ng PISOWIFI at nakikita natin na meron itong problema kasi tumawag sa akin yung client ko na hindi daw makakonect dahil may problema. Umuhulog yung ating yung customer po nila at nagka-problema sa kanilang wifi. So tiningnan ko po dito sa likod niya. Ito, okay naman po yung connection. Medyo madilim nga lang mga kaisla. Okay yung connection niya. Pinag-check ko naman yung LAN cable niya. Okay naman po yung continuity niya. So bali gumagana po lahat. At yun, na-discover ko nga po yung sira. Itong ano po natin, USB 3.0, USB 3.0 mga kaisla. So ito naman po ay umiilaw naman yung kanyang AC tsaka yung link niya. So kung makaka-experience din kayo ng ganito. So ito nga po mga kaisla, umiilaw po yan. Na-experience ko umilaw, akala ko gumagana, working siya, pero pawala-wala yung kanyang connection dahil dito nawawala ng IP address. Ang lumalabas is obtain IP address, kaya ganun po mga kaisla. I-check nyo din yung ganito, baka sira na, akala nyo okay pa, working pa siya kasi umiilaw. Pero ito nga pala yung salarin kung bakit nawawala yung connection at hindi madaling mahanap yung SSID natin mga kaisla. So yun po, for today's video, hanggang dyan lang po mga kaisla. Kung kayo po ay wala pang CCTV, wala pa po kayong piso wifi, kung gusto nyo pong magpakabit ng trompa, ng Starlink, at sila magpaayos ng CCTV, kami po ay installer ng mga yan mga kaisla. Kaya paki-message na lang po kami sa aming FB page mga kaisla. Maraming maraming salamat.